Tik-tik? Oo. Ano ba sa tingin mo? Sino matinong taong aakyat ng second floor para lang magkaluskos? Nakakatakot siya, mga ate. Malay niyo naman, baka magnanakaw lang. O di kaya, baka pusa. Eh baka naman, kalapati lang yan. Eh di ba si Mang Berto, may alagang kalapati sa tapat ng bahay natin. Baka dyan dumadapo sa bubong. Kung inaaswang tayo dito, sino naman ang aaswangin niya sa atin? Nakakatakot naman. Hindi kaya isa sa inyo ang buntis? Anong buntis? Sino ang buntis sa inyo? Nay, may tiktik sa bubong natin. At gabi-gabi na lang siyang nakatambay dyan sa bubong. Magsabit lang kayo ng asin at bawang sa bintana at pinto. Ano bang pinagtitinginan nyo dyan? Maglagay na nga tayo! Nakakatakot naman to. Ate Joanna, sino kaya yung dinadalaw ng tiktik na yan? Parang hindi nga kalapati. Sino ang buntis sa loob ng bahay? Aba, malay ko sa inyo, Yasmin. Hindi kaya ako? Kasi napapansin ko, lumalaki na rin yung tiyan ko. Baka dininig na ni Emre ang mga dasal ko. Itigil mo nga yung kabaklaan mo, Edward. Huwag kang asyumera. Wala kang matres. Eksena ka, te. Alam nyo, matulog na kaya tayo. Total, nakapaglagay na rin naman tayo ng asin sa bintana eh. Huwag nyo nga akong titigan ng ganyan. Hindi ako buntis. Alam nyo, magsiamin na lang kasi kayo kung sino ang totoong buntis sa inyo. Kasi kapag nalaman to ni nanay, boom! Mapapalayas kayo dito sa mansyon. Tapos, ako na ang magiging reyna. <laughs> Eh, ikaw, Ate Joanna, baka nabuntis ka. Ikaw lang naman ang may posibilidad na mabuntis dito eh. Dahil ikaw lang ang may boyfriend. Ho, Yasmin! Magnilay-nilay ka nga sa pananalita mo. Hindi porkit may boyfriend ako, ako na agad ang buntis. Hiwalay na kami ni J R. Parang hindi mo naman alam. Eh dakila kang chismosa. Teka, Ikaw tong maraming lalaki pinapapasok sa loob ng bahay habang natutulog kami. Baka ikaw tong buntis. Mga tropa ko lang yun. Bakit hindi niyo tanungin to si Mia? Eh di ba nahuli niyo nga siyang hinahatid ng classmate niyang manliligaw? Baka nabuntis na siya noon. Hindi ako buntis. Tumigil na nga kayo. Walang aamin? Hmm. Pwes, walang lihim na hindi nabubunyag. Ate Joanna, ano ba kasi ginagawa natin dito? Baka mahuli tayo. Shh! Huwag ka nga maingay dyan, bakla ka. Kapag tayo nahuli, kakalbuhin kita nang matigil na yung kabaklaan mo. Confirm! May buntis sa loob ng bahay natin! Ano? Walang aamin sa inyo? Kanino yan? Umamin na kayo. Ano? Kilala mo ang kabit ng boyfriend ko? Oo, Besh. Narinig ko sila nag-uusap kanina sa coffee shop. Magkikita daw sila sa hotel mamaya, malapit sa park. Samahan mo ko. May pupuntahan tayo. Malalaman ko na kung sino ang kabit ni J R. Ah, eh, hindi ako pwede ngayon, ate. Eh, di ba wala kang pasok ngayon? Sasamahan mo ba ako o hindi? O, sige na nga. Dalian mo na dyan. Mahuhuli na natin sila. Si J R nga. Papasok na siya sa hotel. Ate, halika na. Umuwi na tayo. Ano ba, Mia? Kanina pa kita napapansin ah. Parang pinipigilan mo ata ako. Halika na. Miss, ibigay mo sa akin ang room number ni J R Hernandez. thirty thousand. Ibigay mo sa akin ang susi ng room ni J R Hernandez. Ate, halika na, umuwi na tayo. Nakakahiya na.
Five, six, seven. Ito na nga siguro yun. Nay? J R? Sorry, ate. Matagal ko nang alam na si nanay ang kabit ng boyfriend mo. Gusto ko mang sabihin, pero nabuntis niya na kasi si nanay eh. At si nanay rin ang dinadalo ng tiktik sa bahay. Nay? Kayo po ang kabit ng boyfriend ni Ate Joanna? Huwag mo ko isusumbong. Please. Buntis na ako. Ano, Mia? Namukhaan mo ba yung babae ni J R? Di ba sabi ko naman sa'yo, picturean mo? Nay? Ano pong ginagawa niyo dito? Ah, eh, mamamalengke sana ako. Kaso, naiwan ko yung wallet ko eh. Mukhang may lakad ata kayo magkapatid. Mauna na kayo. Mamamalengke? Eh, wala namang palengke dito.